Yun mismo ang nasa talata.
Pakahulugan mo yan eh! Yung talata, tinatanong ko sa'yo. Aminin mo kung di mo kaya Basahin mo, Mr.
Sige, patunayan mo.
Moderator, pwede ba kayong bumasa?
Okay.
Pwede kayong bumasa? Tapos na ang diskusyon pag nabasa mo ito.
Mali yan, mali ang ugali mo na yan, Brad. Marami kang dadalhin sa impyerno sa ginagawa mo sa Biblia.
Hindi mo ko maloloko.
Hanggang buhay ako, hindi ka uubra, tandaan mo.
Sabi ko na sa'yo, ang pinag-uusapan dito, kaluluwa! Kaluluwa ang pinag-uusapan dito!
Sinasadya mong imali, sinasadya mo, talagang garapal ka.
Sana maunawaan nyo! May mga manluloko sa Pilipinas!
Mr.
Maraming manluloko!
Moderator, naghahamon po siya ng showdown.
Ang ibinigay ba dyan yung pangalan o yung tao?
Wala ka respeto sa Diyos, wala ka pa respeto sa sarili mo.
Sana maunawaan nyo kung mapatunayan ko sa'yo ngayon na nagsisinungaling ka sa ganito karaming tao, tatanggapin mo manluloko ka?
Kung bakit nagagalit ako sa mga tarantadong pastor sa panahong ito.
Tatanggapin mo manluloko ka?
Hindi po ako
Tatanggapin mo manluloko ka? Talo ka na! Talo ka na!
Ano sa'yo kung nasa talata o wala?
Tatanggapin mo!
Nasa talata, yun ang kahulugan.
Basahin mo! Pag nabasa mo, talo na ako! Pag nabasa mo!